Yo, what's up mga kachow? Um, uh, yan, meron akong in-order na lot sale ng bootleg. And uh, ayokong uh, makita ni Missus yan. Lot sale pero sobrang steal na. So ito, okay. Check natin. Let's see. Natin kung ano mga items nito. Let's do this. Okay. Okay. Quiet, quiet, quiet. Ito yung literal na steal. Kasi sobrang mura ko lang nakuha ng mga items na to. Okay. Okay. See this. Bubble wrap pa. Okay. Ku- Kuha ko ng isang item. Okay. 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 Ito yung isang item na nakuha ko. Isang solid na Ultra Instinct. Tagal na ako naghanap nito. So, yan muna guys at mukhang mabubuko na tayo dito. So, yun. Nakita ko ng isang lot sale ko. Marami pa to sa baba. Video ko mamaya. Alright. See you guys. Ciao. So, yun guys. Um, sasalisin na naman tayo dun sa illegal natin na in-order na lot sale ng bootleg. So, isa pa lang yung nakukuha na, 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 na-check ko dun. Kasi nga, kailangan hindi malaman ni Missus yun. Ito yung isa, yung kinuha ko dun. Ultra Instinct. Goku. Ayan. So, yan. Yan yung isa pa lang na nakikita ko dun sa box. So, yun. Ayan, habang may call, may call si Missus Samahan niyo ako, check natin sa baba. Let's go.
Patayin natin yung ilaw. Makita tayo ni Missus Ito. Natin. Flashlight. Hindi tayo makita. Okay. Aray ko. So, yan. Check natin. Hirap pala nito. Oh. Oh. Hmm. Ito na muna. Kuha natin. This, this treasure. Ito muna ang kuhanin natin. Akyat ko sa taas. Dito lang naman to. Okay. Yan. Hindi naman siguro tayo mahalata ng misis ko. Let's go, guys. This looks exciting. So, yan. Ito yung isang nakuha natin. This one. Okay. Uh, it's a Super Saiyan three with Shenron sa likod. Baby sized. Not bad. Yes, that's good. That's nice. Yan. So guys, ito yung ibang mga laman nung uh, bootleg hauls natin. So ito, Ultra Instinct. I think Master Son Goku. Tapos yung Super Saiyan Goku Rose. Then Super Saiyan Blue na magkakamehame wave. And I think this one, Goku four, Saiyajin four. Ano pa ba? Hmm, ah, ito. Ah, this one. Yung Gogeta Super Saiyan four. So, itong maliit na Gogeta Super Saiyan Blue. Tapos black, uh, ay basic form na uh, Gogeta. Ano pa ba? Ah, this one.
Vegeta, Super Saiyan God. Si Vegeta na Super Saiyan God na maliit din. And this one, Vegeta Super Saiyan four. Then Gohan na naka Piccolo suit. Tapos yung Chichi, Kid Chichi. Ano pa ba? Ah, uh, ito, ng Krillin. Yan. Saan pa ba yung mga iba? I think, ah, this one. Uh, Super Saiyan three na may dragon. And, uh, yeah, I think that's all about it. Ah, ito pa pala. Yung Gogeta Super Saiyan four, Super Saiyan one. Yan. So, yeah, not bad. Para sa bootleg haul natin, mga kids. So, till next time ulit.